Tuloy-tuloy ang ating pagbabantay at paghahatid ng impormasyong on demand ngayong halalan 2025 o eleksyon 2025. Ako si Jello Mantaring from NewsWatch Plus. Nandito tayo ngayon sa Rizal Elementary School sa Taguig City kung saan bumubuhos na yung mga botante. Ano, kung makikita nyo, ayan, ang dami na nila sa loob. Pero meron din mga nakapila pa sa labas ng Rizal Elementary School. Ayan, 7 a.m. naman nagsimula ang pagpapapasok para sa mga regular voters o yung mga hindi kasama sa early voting kaninang umaga o kaninang alas 5 ng umaga. Pero dahil nga crowded na ngayon sa Rizal Elementary School, nagkakaroon ng pag-limit yung mga guards dito. Kaya mahaba ulit yung mga pila. Pero maya-maya din naman, no, kanina nakita natin, mga ilang minuto lang din, pinapapapasok na rin sila sa loob para makaboto na sila. Yung Rizal Elementary School dito sa Barangay Rizal, isa sa mga vote-rich na voting centers, hindi lang sa Taguig City, pero kung hindi sa buong bansa na rin, no? Mga nasa parte siya ng top 20 na nilabas ng COMELEC. Itong Barangay Rizal, isa ito sa mga EMBO barangays. Yung EMBO barangay, sila yung pinag-aagawan ng Taguig and Makati. At nung mga nakaraang taon nga, eh, no, nagkaroon na ng Supreme Court decision na yung EMBO barangays ay kasama or under the territorial jurisdiction of Taguig City. So yung mga residents ng Barangay Rizal ay unang beses silang makakapagboto, makakapaghalal ng kanilang mayor, vice mayor, and city council na under Taguig or as Taguig residents. Kaya binabantayan rin natin itong electoral process dito sa Rizal Elementary School. Tuloy-tuloy kami sa paghatid ng mga impormasyon on demand ngayong halalan or ngayong election 2025. Ako si Jello Mantaring.
Para po